Sa 70. Sundan daw natin itong letter D. D 50 to 78. Nandito na tayo sa ano ngayon, sa Vancouver Airport. At bali puntahan natin na yung ano, yung eroplano na sasakyan natin papuntang Pilipinas. Pacific Farm Market. Ang ano, yung mga may mga ano pa dito, grocery. Grocery items. So 50 doon. Mag-CR muna tayo. Ang hirap hilain tong kwan. Taas. D 50, 50, 78. Doon. Dito ako nawala noon. Dito sa 58. Mag-ano muna tayo dito para tignan natin kung magtatanong mamaya tayo dito. Baka iba na tong tinatahak natin, mawawala na naman tayo. Wala, ito. Cathay Pacific, Philippine Airlines, wala.
Departure naman. Departure. Departure. Ah, wala. Philippine Airlines. Philippine Airlines. Ito. D70. Yan, ito pala. D70. Yan. Nasundan na natin. D70. <clears throat> I ano? Security D.
The machine.
To Philippines.
Yes.
Thank you. Ang layo-layo. Dito, nag-aantay pa ng mga flight. Dapat dito na tayo na dumaan, no? Para hindi na tayo maglalakad. <clears throat> Mas mabuti naman yung naglalakad na para kukan Hindi na tayo makatulog. Biro mo anong kwan dito? Alas 12, 12:35 na. Ay, 12:20 na. Pero ang oras dito alas 9. Dito tayo. Baka mawala tayo doon. Kasi daanan mo doon, ano, puro. Ay, wala. Parang sarado naman doon. Andito pala sila dumadaan.
Cậu thích ăn kẹo M&M không?
Kaya mawawala tayo dito eh. Kasi mga dadaanan mo eh mga paninda. Tapos dito daw. Hindi.
Trời.
Eh doon. Ay, papuntang ano naman to? Sydney, Australia. <clears throat> Parang dito na yata tayo na ano no dati ah. <laughs> Parang dito na tayo nag ano oh. Na stuck noon. <clears throat> Magkaparehas pala yung ano gate 53 to 78 to E. Kaya nga dito ako na nawala. <clears throat> Dito ako na stuck dati. Natandaan ko na. Tapos pag ano na naman. D70.
Luwag tong kwan nila. Airport. Biro mo, ang haba ng linakad na natin. <clears throat> Mayroon pa dyan sa taas, oh. Mga siguro mga lalabas na yan. <clears throat> Pag ganyan. Pag ganyan naman. Vancouver Duty Free. Sana masundan natin. Ayun. Parang umiikot lang naman. <clears throat> Kaya kung kukunti lang yung oras mo sa pag lipat mo ay talagang mataranta ka. Mataranta ka, hindi mo na alam yung mga pupuntahan mo. May ano pa dito, oh. Pagong, pagong ba yan? Ayan, oh. Ibon. Ibon Adarna. <clears throat> Tapos doon 51, yung 53 pahiwalay na. Diretso pa tayo.
It will be, yeah, it will be on your right hand side.
May mga ano, oh, Cartier, mga relo. <clears throat> Oh, may sumabog na bulkan dito. Oh, tignan muna natin. <laughs> Oh, na ano na yung mga isda. Mga isda, oh, nag ano na, lumutang na. <clears throat> Matagal pa naman yung ano natin, yung oras natin kasi alas 9 pa lang ngayon. Pero kasi iba yung oras doon sa Montreal saka dito sa Vancouver. Ang oras sa Montreal na ano na, alas 12 mag 12:30 na. Pero dito alas 9 pa lang sa ano, sa Vancouver. Saan dito? Andito yung 70, ayun. Ayan. Oh, Korean Airlines. Ito. Malamang kukunti pa lang tayong kwan dito. Pasahero. Total, malapit lang naman pala yung CR dito, oh. <clears throat> Ay, close na. Ano, open. <laughs> Ah, to. Pang-empleyado pala yan yata. <laughs> D70, parang paikot-ikot lang, oh. Yan, ayan, yun, doon tayo galing, oh. Nagyun na naman. Tapos dito, marami na palang tao. Mga, siyempre, mga Pilipino na yung mga nandito. <clears throat> Hanap tayo ng pagchargingan. Ayan, nandito na. Ay, konektado tayo sa ano, Wi-Fi. At may free wifi sila dito. Ayun na yung ano na, pag-alis niya, alauna. Alauna pa. Eh, alas 9, 9:20, 9:30 pa lang. May 1, 9, 10, 11, 12, 1. May tatlong oras kalahati pa tayo.